Kung yung ano, yung pag uh, kabit ng ano, top box.
You are not as tough as.
Good morning. Yeah. Guys, uh, ngayong araw, uh, titingnan natin yung uh, ating uh, i-unbox, no? Unbox natin yung uh, ating uh, order na uh, top box, top box uh, forty-five liters. At uh, titingnan natin, the first time ko mag-order nito, gawa ng meron tayong uh, motovlog uh, this coming uh, April, no? So, whole Negros Island ay iikutin natin. Okay? So, meron tayong mga kasamahan dyan. Kaya bumili tayo ng top box, tsaka bracket, no? Okay, so samahan niyo ako sa ating uh, pagbukas kasi naumpisan ko ng buksan ito. Ito, naumpisahan na natin, guys. Kalat, no? So, ayan na. Yung mga ano, tsaka ito. Papakita natin sa inyo. Napakaganda. Isa pong uh, napakagandang uh, uh, hard plastic na forty-five liters. Akala ko nung una eh uh, napakalaki pero tamang-tama lang ito, no? Tamang-tama lang, guys. Dali agad.
Ah! Dahan! Bang, tanawa mo ang daan, mo mo daan.
Ah.
Pagkagwapuha kita ka rin.
Ha?
Sus, di ka magmahal.
Oh, ayan guys, oh. Kan napaka-swak talaga. Ito yung bracket, no? Yan yung bracket natin. Napakagandang. Gusto ko yung bracket <laughs> ng forma. Gusto ko yung forma ng bracket niya kasi hindi masyadong nakaumbok sa taas. Andito sa baba lang, no? Yan. So, tamang-tama lang ito sa lakad natin, guys. Ito yung baligtad na. Ito yung holder, uh, plate, plate, at saka bracket, and may backrest na din. Napaka-komportable po yung back ride natin dyan. Okay, so thank you guys uh, for the support.
Ah, taraw, taraw, taraw. Tama ka?
Ito.
Open.
Okay.
Open, close. Tapos, tanggal.
Ayan yung uh, kasama natin.
Tapos, tanggalin.
Uy! Yan, alam na alam niya kasi meron siya kanya. Ayan, oh.
Yan.
Gamay na gamay niya talaga yung uh, pag uh, kakabit, guys.
Tapos, titingnan natin kung pa, ano, yung pesa. Kumbaga, segregate muna natin yung pesa.
Hmm.
Segregate natin yung pesa.
Ayan, eh, bibilangin kung tama ba. Ah, yun. So, ito yung pang panghigpit.
Yan, pag-ipit niyan. So, ano natin?
Ayan, kompleto.
Isa-isa sa bolt.
So, meron mga washer, guys.
Washer, apat din.
Hmm.
Tapos, yung bolt mataas.
So, yan. So, yan po yung sa True Vision, True Vision channel, guys. Paki uh, subscribe na din po sa True Vision channel.
At abangan nyo yung uh, schedule para sa pag-iikot ngayong susunod na buwan.
So, apat na mataas pala to. Okay, so mababa lang, hindi naman kailangan ng mataas.
Hmm.
Hindi naman ano eh, pwede dito.
Ito butas oh.
Yan, dito. Dito lang yan para hindi mawala natin. Pantay ba? Pantay. Pantay sila.
Uh.
Pantay.
Washer do asa gamitin. Wa ba washer ni?
Hindi, wala pa, wala pa. I-ano ko muna, iset ko.
Ah, okay.
Iset ko muna.
Tatapat mo na.
Yan, pwede. Pwede yan.
Dire, pwede po.
Ah, pwede pa.
Hmm. Dire, dire na, dire na. Na. Kaya adjustable man siya. Pwede mo sa atong uh, motovlog next month. Yes, uh, final uh, setup. Okay, so nataod na sa atong uh, oh, di ba? Yuh! Ayos. Okay na.
Sa pili, Lazada.
Preparation for Negros Island Region trip. Thank you guys. Salamat, salamat.